Tinawag na paranoid ni Vice President Sara Duterte ang administrasyong Marcos matapos ipahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang mga isyung ibinabato laban sa kanya ay bahagi umano ng planong patalsikin siya sa pwesto. Si Jason Rubrico magbabalita.
Well, I've, I'm confident because I know what we did or did not do. Uh, so, but if, uh, if, if, if we, we investigate, we investigate everybody. Uh, we follow the evidence, and wherever that leads is is is, is uh, not something that uh, we try to direct or influence.
Sa isang panayam sa Malacanang, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kampante siya sa isinasagawang investigasyon sa mga maanomalyang flood control project kahit pa umabot ito sa kanyang tanggapan.
Zero tolerance policy for corruption and human rights abuses.
Giit ni Marcos, walang dapat itago ang palasyo at bahagi lamang ng politika ang matangkang idawit siya sa issue.
Talking about economic provisions that are getting in the way. Wala naman tayong tinatago. Wala tayong uh, ano, alaw, malakas. I know that there are several, yung uh, my the opposition would love to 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 bring me into this, uh, to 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 include me in all of this. But that's politics.
Ngunit ipinagtataka ni Vice President Sara Duterte ang labis na kumpiyansa ng Pangulo lalo't hindi pa natatapos ang investigasyon. Aniya, nakapagtataka kung bakit tila alam na ng Pangulo ang magiging resulta ng investigasyon kahit hindi pa ito nagtatapos.
Coincides with the thirty-second anniversary of the I'm confident because I know what we did or did not do.
Sa ganitong ongoing pa yung investigation ko no at inquiry ko no, uh, sobrang magtataka ka bakit confident uh, yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo at yung korupsyon. Uh, so ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng investigasyon. Kasi wala namang iba sigurong eksplanasyon kung bakit napaka-confident mo eh sa mga mangyayari pa. Eh, wala pa akong nahanap na tao na alam kung ano yung mangyayari bukas. Siya pa lang. Ang uh, si B B M pa lang.
Dagdag pa ni V P Sara, hindi na politically motivated ang pagkakadawit kay Pangulong Marcos sa issue dahil tapos na ang kampanya at wala na siyang tinatakbuhang posisyon.
Hindi na ito political, politically motivated. Bakit? Hindi naman siya makakatakbo na ulit eh. Hindi na siya politiko. Presidente na siya and that ends there. Hindi na siya hinahabol ng mga tao, ng taong bayan, dahil politiko siya. Hinahabol siya ng taong bayan dahil wala siyang ginagawa bilang Pangulo.
Hinahanap sa kanya yung trabaho niya bilang Pangulo.
Kasunod nito, binuweltahan din ni V P Sara ang pahayag ni Pangulong Marcos na ang pagdawit sa kanya sa mga isyu ng katiwalian ay bahagi ng umano'y planong patalsikin siya sa pwesto.
Sino ba sa ating lahat ang nagpaplano ng, nagsasabi at nagpaplano ng destabilisasyon? Walang, walang nagsasabi na oust Marcos. Ang, ang meron lang, merong mga grupo na nagsasabi resign. Nagtataka ako sa administrasyon, bakit nila sinasabi na destabilisasyon ang pagpapahayag ng mga tao sa galit nila? Kasi hindi yun destabilisasyon. Yun ay freedom of speech and expression. So kahit man magrally ang mga tao araw-araw sa EDSA, hindi destabilisasyon yan. Freedom of speech and expression yan.
Dagdag pa ng bise, nagmumula mismo sa palasyo ang ideya ng destabilisasyon dahil sa takot, kawalan ng kapanatagan at labis na pagiging insecure ng kasalukuyang administrasyon.
Kanino ba nanggagaling yung destabilisasyon na salita? Sa administrasyon. Kasi, duda ko, natatakot sila sa mang- posibleng mangyari sa kanila. At alam naman natin na matagal na talaga silang insecure. Unang-una, uh, insecure. Pangalawa, takot. Pangatlo, paranoia. Kasi ang tao na may bisyo, uh, nagiging paranoid.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.